Yo, mga kamatik, maganda magandang umaga mga kamatik. May nakakuha ko, ang gaganda oh. Ang bibilis nila maglakad mga kamatik. Maganda yung shell na kinuha ko mga kamatik. Ang bilis maglakad mga kamatik. Ang ginagawa namin dito dati mga kamatik, karerahan kami ganyan mga kamatik. Pinipila namin ganyan. Ganyan. Kung sino yung mauna, panalo mga kamatik. Katulad nito, ang bilis oh. Ayan mga kamatik oh. Ito dati yung inaalagaan ko mga kamatik. Ito maganda shell niya mga kamatik. Ayan. Ngayon mga kamatik, pinakita ko sa inyo mga kamatik dahil sa bibigay ko, may pagbibigyan ako nito sa Marikina mga kamatik. Alagaan daw niya mga kamatik. Ito, simple lang siya mga kamatik, simple lang pero maganda yung forma niya mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ito magagandang alagaan mga kamatik oh. Basta kanilang ipakain mo dyan mga kamatik, buhay na buhay yan. Pero kailangan dito mga kamatik, meron ka din extra shell para pagka lumaki yan mga kamatik, naghahanap ng extra ng shell yan. Kasi malaki na siya mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik na napakaganda.
Hanggang dito na lang mga matik. Yan mga matik. Mga ganito kaliliit pala mga matik, di nangagat yan. Huwag lang yung sobrang laki. Talagang kakagatin ka. Yun mga matik, hanggang dito na lang ulit mga matik. Salamat.